Pinaliguan ako ni Lolo. <laughs> Buti na lang wala siyang pasok. Service namin ni Pogi. Sige. Wash pa more. Yes, today is Saturday. Saturday morning! DoorDash naman siya. And mamaya karag na karag ang lola nyo. Meron akong pupuntahan. Grabe. Dito ako ngayon then maghapon sa church. Ang dami kong bit-bit. Hanggang dun pa, tatlong bag plus itong aking dala.
Next day.
Apple. Ay, oo nga. Sayang lang. Ayan pa. Ayun pa. Natapon lang. Ba't kaya di ka nangangain? Nagkakaroon na ng tama-tama. May tama ka. Tingnan mo. Ah, bukas kukuha ulit ako. Pag walang tama. Ay, sayang naman. Dami pa sa taas. Ay, an. Ano yung natunog na yun? Ibon, insekto. Ayan, oh, namumula-mula. Good morning! It's Monday morning. Punta sana ako sa labas kasi parang ang lakas ng ulan. Kasi wala tayong ano, kape at itlog para sa almusal ni Rapaboy. Pero titignan ko muna, baka carry naman. Wala kasi akong payong. Mauulan na naman ako. Hindi pa nga gumagaling sa ubot sipon. <laughs> Tingnan natin. Masarap pa naman ang kape ngayon. Ayan, oh, maulan. Hindi makalakasan.
Pero nakakabasa din. Ang ating mga halaman. Masarap maglabas ng halaman mamaya. It's my day off. Kaya pwede natin labas mamaya halaman. Tingnan natin. Sara muna natin ang pinto. Tikman natin ang ulan. Ay, malakas-lakas ng konti. Sisecure ko lang ang aking ulo. And <laughs> para sa kape. Okay na yan. Let's go. May pandong pa ako sa ulo. Ano ba yan? Lumalakas pa ang hangin. <laughs> Ika pa more. Ubo at sipon pa more. Let's go. <laughs> Wala reklamo. Ginusto mo yun eh. And I'm done na. Diyan ako bumili. Magaling na lang. Konti na lang ang ulan. At harurot pa nga yung isa. Tumigil pa ako sa gitna at baka ako mabangga. And so, yun nga, ang dilim ng paligid. Hindi naman masyadong madilim. Pero hindi normal. <laughs> Kasi nga maulan. Nabili ko na lang, binili ko lang naman. Ay, itlog. Ay, ingat-ingat tayo sa kilos. Tapos kape. At bumili rin ako ng cashew nuts. Kasi nga, day off ko. Kailangan tayo chill-chill lang. Naman ang ulan. Ayan, oh. Kaya magmadali na tayo. Let's go. Wala na yung rose dito sa baba. Nalagas na. Ayan yung iba. Malalagas na rin. Saka nakukuha. Pag okay na sila. Oh, maulan.
And iniintay ko pa yung aking sinampa. Ah, sinampay. O nga, yung aking sasampayin. At tinatamad pa akong magtupi. Siyempre, I'm a busy woman. <laughs> Habang naghihintay tayo, kanta muna tayo. Yes, it's videoke time. Pero may commercial pa, kaya laksan pa natin. Yes, buti na lang may nakita akong battery dun sa cabinet. And nagka-power ang ating mic. Tingnan natin. Ang tagal naman ang aking kakantahin.
Cream on the right, we'll call him Rex. Cream on the left is our Wi-Fi password.
And let, and let's sing Araw Gabi. Bakit? Re- replay natin. Rewind. And get ready. And dyan muna kayo. Grabe, may sipon at ubo pa lola nyo. And let's go. Singing, relaxing. Ooh, yeah. Di biro sumulat ng awitin para sa'yo. Para akong isang sirang ulo, hilo at lito. Sa aking pamilya ng piano, biglang pilit nilaro. <laughs> Baka sakaling merong tono, bigla na lang umusbong. Tungkol saan naman kaya awitin para sa'yo? Di biro ang aming sulat, ang titig sa tono. Ano daw? Sa pamang aking diksyonaryo, kung anong tumay di wasto. Ano daw? Basta't isipin di magbabago, damdamin ko sa'yo. Araw-gabi, nasa isip ka, mapapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka, araw-gabi tayong dalawa. Dahil sa ating weather ngayon, ang ulan. Kamusta ang ulan, unti-unti pumapatak sa mga halaman at mga bulaklak. Kamusta ng dilim, unting-unting bumabalot sa buong paligid kong umuulan. Kasabay ng ulan, bumubuhos ang aking ganda, kasabay din ang hangin kumakanta. Maaari bang huwag ka na, sa piling ko'y lumisan pa, hanggang ang hangin ulay tumila na. Buhos na ulan, aking mundo'y lunurin tuluyan, Tulad ng pag-agos mong di mapipigil ang puso ko nagliliyab, pag-ibig ko'y umapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa tuwing umuulan at kapiling ka. And yes, pagkatapos ng ulan, patilain natin by Laarnie Misalucha. Assuming! <laughs> Alam mo, titila ang ulan. Tila umulan ang puso ko nang malamig ang iyong pagsuyo. O bakit bago? Parang malamig na. <coughs> Parang limot ka na. Ikaw ay kinausap ko habang ulan ay bumubuhos. Nakita ko sa iyong mga mata, nagaganda ang panahon. Tila hinain ang ulan, tila lilipasin ang bagyo. Kahit madilim ang kalangitan, may nagtatagong sinag sa ulap. Di ko na alam ah. Tila, tila umulan ang puso ko na parang maglaho ang pag-ibig mo. O bakit ka kaya nagbago? Di ko to alam ah. Tila hinain ang ulan, tila lilipasin ang bagyo. Liliwanag din ang kalangitan at ang araw ay sisikat na. Muli ang kariman ay haharapin, matatanaw ko rin huwag kang dalangin. Umaasa pag-ibig mo ay magbabalik. Woo! Ay naku, tingnan natin natin silang bye. And let's challenge ourselves more and more. <laughs> Tingnan natin dito kay Angel Encanto. Lalagay ng korolete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na nagnaganap na ikaw at ako ay hindi na. Niinsayo pa ang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob ko'y umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay alam ko wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Diba? Ouch!
O, diba? Mas malakas ang ulan.
Chill-chill muna ulit. Wala pang ating isasampay. Busy pa siya. Kaya bising-bising tayo. Kaya naman nakayanan, kahit pa na nahirapan, kahit lungkot dumaraan, pag natuyo na ang luha. Parang alam. <laughs> Hindi naman alam. <laughs> Yan, hindi ko na alam.
Chorus na lang tayo.
Pangako mo nung una, tiwala'y iingatan. Baka naman sa susunod na habang buhay. Ay, ay. Ay, sus ko po. <laughs> Asapsan ako mata ko, alam mo lahat ng mga kanta na. <laughs> Hindi na tayo updated sa mga kanta, just ka pa. Kaya more practice. Hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y ingatan, baka naman sa susunod na habang buhay, ay, ay. Hindi talaga. <laughs> Sabit pa more! And pa-cute muna tayo. Trending to. Tingnan natin. I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Whoa, whoa, mamma mia. Here I go again, my, my. How can I resist you, mamma mia? That is you again, my, my. How can I much miss you? Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. But why did I ever let you go? Mamma mia! <laughs>
Ayan na nga. <laughs> Pag yun na ba ito? <laughs> Titigil ko na nga. <laughs> Baka mapasisi pa.
Hi! I am a wife, mother, part-time employee, and content creator. Of course! Busy ako!
Sana all.
And I'm done na na pagsasampay. Kaya tupi-tupi naman ang sunod. And alam niyo ba kahit yung ganyan na uguulan, pag nasa trabaho sina Lolo, diretso. Diretso sila. Pero pag may mga chances, pag wala ang pusya, <laughs> nagtatago ang mga daga. Siyempre, sinong gugustuhin magtrabaho? Lalo na kung nasa taas. Nang umuulan. Pero pag walang chances, o kaya kung hindi nagkukusa yung boss na magpares, eh di diretso ang trabaho. Pero delikado din yun, no? Dahil madulas. Kaya yung tiis-tiis lang. <laughs> Tiis-tiis lang. And ma nun isang beses na sinarapa ba'y may pasok, umuulan din. Mga ulang ambon, pero malakas-lakas na nakakabasa talaga. Biruin nyo, nag fire drill. <laughs> Sabi ni Rapa, twenty minutes daw silang sa ulanan, sa field. Dahil nga, sabi ko, bakit hindi pinospone? Alam naman nila umuulan. Sabi ko, baka mga teacher ay hindi nag-ano, ay nasa, nasa ulanan din ang mga teacher. <laughs> Dahil dito nga, very normal ang magpaulan. Hindi sila, ang nag, minsan nga may nagja-jogging, umuulan. <laughs> Kaya pati yung mga baby, ginalagyan lang nila ng pandong ng kaunti sa stroller, pero diretso ang pag-stroller dyan sa labas. And minsan, nasa ulanan din talaga yung mga bata dahil sinasanay na nila sa panahong ganun. Kasi dito nga sa New Zealand, halos minsan tumatiming si, sa isang, sa isang araw ang iba't ibang season. May malamig, mainit, biglang uulan, tapos mamaya sasagad ang init sa isang araw. Kaya yun, iwas-iwas ka na lang. At saka dito pag yung sobrang init, dahil meron ditong ano, skin cancer talaga. Kaya kung kung may, kung lalabas ka, tas sobrang init, kung meron ka nung long sleeve naman na fish, ay di suotin mo na para makover yung iyong skin o kaya naman ay yung cream, sunblock. Dahil nga ang sikat ng araw dito ay sobra. Dahil sabi nga nila, parang napaka-close ng New Zealand sa ozone layer. Yun. Kaya, uh, ingat-ingat! And siguro mahaba itong ating mga pinagsasabi, pinagagawa ngayong araw na i-teach. And mamaya magpe-prepare na ako ng pang-lunch ko. And tupi ng damit. And see ya on my next vlog. Thanks for watching. At yung ating kakulangan hindi pa rin dumarating. Hindi pa napupunan. <laughs> Kaya waiting-waiting kayo dyan. And thanks for watching. Bye-bye. Sana gumaling na itong ubo ko, no? Para makapag-video okay tayo ng mabongga-bongga. And see ya on my next vlog. Bye! Load naman tayo ng movies. Let's go!